Hello guys. Sobrang lakas ng ulan po dito sa lugar namin sa Aklan. Kaya sobrang napakalamig. Yan po guys, marami pong bunga yung lansones namin. Kaso hindi pa lahat na hinog. Bali, pangalawang bunga po ito. After nang mahinog yung una niyang bunga ay nagkaroon po ng bunga ulit. At ito naman po yung dahon ng native na ampalaya. Dito lang po ito sa paligid ng bahay namin. At siyempre ito din po yung mga tanim kong sili at marami ng hinog na bunga.